Hello guys. Pauwi na nga pala kami. Ganito nga pala sinapit namin sa laot. Malakas na hangin at ulan at malalaking alon. Yan nga po pala yung kasamahan namin na niresko namin. Sila Ninong Mawil, Pare Efren, at Pare Louie. Nakasagasa sila ng lubid, fifty kilometers ang layo mula sa tabi. Buti na lang, napansin ng pinsan ko. Kung hindi, baka napadpad na sila sa malayo, sa lakas ng hangin habagat. Grabe, ang tataas ng alon. Napakahirap takasan pa uwi. Ganyan ang trabaho naming mangingisda, pakikipagsapalaran sa malakas na hangin at ulan at malalaking alon. Kaya mga kapising, ingat tayo palagi sa ating paglalaot.